Totoo naman, lahat ng biktima na itong si Quiboloy ay pawang mga dating miyembro. At baka hanggang sa ngayon, nambibiktima kung hindi pa rin nakakulong, ay siguradong patuloy ang pambibiktima ni Quiboloy. Anong sinasabi ni Quiboloy na kuno ay, halimbawa, makipagtalik siya sa isang batang babae. Meron siyang sinasabi na kuno ay maswerte dahil hindi naman daw talaga si Quiboloy ang nakikipagtalik sa kanya, kundi ang Espiritu Santo. Anyway, kung ano man, kung tama man yung sinabi ko. Pero siguro ay kilala ng marami sa atin na itong si Arlene Stone. At siya ay tagapagsalita ng dating or ng mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na naninirahan ngayon sa US. Ang iba pang biktima. Marami pa daw biktima itong si Quiboloy at karamihan nga sa mga yan ay naninirahan na sa US. Marami na, siyempre, ang lumutang na biktima. Malakas na ang kanilang loob dahil na tumistigo nga laban sa leader na ito dahil din po sa ginagawang tulungan ng gobyerno ni Marcos Jr. Binigyang diin natong si Stone na ngayon ang tamang panahon upang umalis sa grupo at humingi ng tulong. So ayan, hinihimok na kung sino man yung mga nabiktima na ni Quiboloy at yung mga naandyan pa rin sa Kingdom, sa KOJC na may alam sa mga nangyayaring kabulastugan at pang-aabuso, ngayon talaga ang tamang panahon para umalis. Nauna na rin binanggit na si Arlene Stone nga na pinagbabantaan ni Quiboloy yung mga taong pinaplano na tumiwalag nga sa grupo, tumiwalag sa kanilang kulto. Anyway, at ang ginagamit ng panakot ay kuno ay yung Angel's Death. Anyway, kung ano man yun, yun natin yung grupo na itong si Quiboloy or private army na itong si Quiboloy. Ibinunyag din ni Stone na marami umanong biktima si Quiboloy. Ni Quiboloy ang nananatili sa loob ng KOJC. You see, na andyan pa yung maraming biktima. Batay sa mga tawag ng mga pamilya na nagsasabing ang kanilang mga mahal sa buhay ay nakakulong pa rin sa organisasyon. Tama. Talagang marami pang biktima dyan sa loob ng KOJC compound. At yun nga, eto ang tamang panahon. Kaya hinihimok nga na itong si Arlene Stone, tagapagsalita po siya ng mga biktima na tumistigo na itong mga miyembro na ito, lumabas na, huwag nang matakot dahil poprotektahan kayo ng ating gobyerno. Ito yun, to all KOJC full-time workers, this is the perfect time to open your eyes and leave. Pastor Quiboloy and other leaders are now in jail. The foundation of your organization is collapsing. Ayon kay Arlene Stone. Yon. Malapit nang gumuho. Malapit nang mag-collapse etong organisasyon na ito na ang pundasyon ay pawang kasamaan at pang-aabuso. Good luck!